Yan, magandang tanghali sa ating lahat kasi tanghaling tapat. Pero alam nyo, ang lakas ng ulan. Grabe. Mas malakas ngayon ang ulan kaysa yung nakaraan na bagyo kahapon or na other day. Mas malakas ngayon. Kaya payo ko sa lahat, lahat, mag-ingat, mag-ingat po tayong lahat. Kasi grabe ang lakas ng ulan. Dinig nyo yung lakas ng ulan dito. Sa ka- part ng Caloocan dito. Lakas, check nyo sa labas. Grabe. Walang tigil ang pag-ulan. Mula kaninang umaga. Kaninang umaga, grabe. four o'clock, nag-umpisa na to. Sobrang lakas ng ulan. Kaya mag-ingat. Mag-ingat tayong lahat. Lalo na yung mga lower part portion. Mag-ingat. You know, nabaha na ako. Ayan oh, baha na dito. Oh, oh. Yan oh. Kasi lower part dito sa mm, mm, baha na oh. Yan na yung tubig. Mm. Wala na, binaha na to yung kusina ko. Wala na tong kusina, itong kainan, wala na. Basa, baha na. Kaya payo ko sa lahat, mag-ingat tayo.